Hambog ng Sagpro Crew, Acero Records. Diwata Queen, para sa ito. Sana itong awitin ko kahit saglit bigyan ng oras. Di kasi kita mabibigyan ng tsokolate at rosas. Chocolate sakit sa ngipin, rosas ay nalalanta. Pero ito mula sa puso ang sinulat kong kanta, na ikaw ang tanging bida at ikaw lang ang laman. Mahal kasi kita, yun lamang ang aking naramdaman. Simula nung nakilala ka sa aking paglabas, Maria Leonora Teresa Canlas. Eh paano kung Maria Teresa Canlas de Guzman? Okay yun ah, di ba mas magandang pakinggan? Pero balita ko ngayon ikaw ay may iba nang minamahal. Pero ako hanggang ngayon ikaw lang. Kasi di ba noong ako'y nanligaw, ako'y nangako na ikaw lang iibigin. Kaya tinupad ko nga to dahil langit na malayo sa akin mo itinabi. Sa'yo ko lang itatanong-tanong na, will you marry me?
It be that I have found an angel? I can see heaven in your eyes, in my soul. I never will be lonely, for there will be an angel by my side.
Kahit tayo'y magkalayo, ako'y kumapit sa tiwala na ako pa rin ang iyong hambog. Ikaw aking diwata, kung mayroon kang ang iba, wala na kong pakialam, basta't mahal kita. Yun lang ang aking alam. Kaya lahat ng nasa puso ko ay aking sasabihin. Kung kanino ka man mapunta, ikaw ay babawiin upang ang pagmamahalan ituloy natin ito. Simula Nobyembre twenty-two ng dalawang libo at pito. Dahil ikaw lang natatangi na sa akin nagpabago, at ikaw lang tinanggap ng puso ko na may kandado. Na ang susi ay wala sa'yo, ang susi di mo nakuha. Pero ayos lang kasi ika'y pinapasok ko ng kusa. Dahil mahalin kita, hindi ko yon pinag-isipan. Dahil yun ang gusto ko, wala akong pinagsisihan. Oo, mahal kita, wala akong magagawa, wala akong magagawa kapag ikaw ay nawala. Kapag ikaw ay nawala, wala akong magagawa. Balik-balik na rin mo man kasi ikaw lang talaga mula noon hanggang ngayon. At kahit kailan, lahat ng aking ginawa, lahat ikaw ang dahilan.
Could it be that I have found an angel? I can see heaven in your eyes, in my soul. I never will be lonely, for there will be an
Kaya sa mundo na ito may nanatili na ako, dahil ako ay mayroong ikaw, ako na may sayo. At tatahakin natin ang mundong sadyang mapaglaro. Kahit tayo'y magkalayo, alam kong magkakatagpo. Ang dating magkasamang mag-asawang J B at Matet, hindi ako susuko hanggang sa muling magkalapit ang puso mo at puso ko, na ikaw lang ang umakit at humawak ka lang sa tiwala. Dun ka lang kumapit, sige kumapit ka at wag na wag kang bibitaw. Sumama ka na dito sa akin, di tayo maliligaw ng landas. Di ba pinasok natin tong magkasabay hanggang ngayon ikaw pa rin at ako'y naglalakbay. Hindi problema ang distansya sa pag-ibig na tiyak. Tatapusin ko na to bago pa ako maiyak. Basta kahit anong mangyari dito sa atin ngayon, wag mo kong iiwan ha. Di ko kaya yon. Di ko kaya yon.
Could it be that I have found an angel?
Alam mo, miss na miss na kita.
Can see heaven in your eyes.
Ang sakit-sakit na rin.
In my soul, I never will be lonely, for there will be an angel by my side. In my soul, I never will be lonely, for there will be an angel
Teresa.
by my side.